Kasano mga nga nga mainlab ni Dan Kwakwak. Kita nyo magamin ah, mm, kanayon nakagluto ti paborito na. Ayan, dinengdeng. Dinengdeng, buridibod, dada kamuti na. Basta, puro kami lang uh, gulgulay guys, kan fish. Hindi na kami masyado sa meat. Ito na yung prinitong ulam namin kanina, yung mga ulo. Yun na yung hinalo ko dito sa dinengdeng. Special uh, ulam ng mga Ilocano. Yan. La, may kayong mga nan kakabsat. Nay, naluton. Una ng barbas mo, oh.
Eh, siyempre, yung gutagan ko kanina.
Saan?
Ha?
Saan mo ginusto?
Doon sa ano, pader, di ba? Doon sa pader mo. <laughs>
Lakay, sa mga nun, talaga edit ko ko, nakaluto na ko.
Hindi ako nag-edit, no.
Ano nga?
Pinapanood ko yung Kungkunait na kanta ko.
Kung kunait? Kung kunait, abangan.
Ano yun? Yung dinengdeng na?
Ang ulam?
Oh.
Of course, dinengdeng. Kakalpas ko nagluto.
Pero more on ko lang ako, less rice tayo ngayon.
Oo. Kasi marami yung gulay niya.
Oo, oh, marami.
Mm.
Kasi marami yun?
Oo.
Maubos natin?
Hindi.
Oo.
So, meron ka pang ulam bukas?
Ano?
Hmm.
Mo, magbaon ka na.
Oo, ah, hindi naman yun. Ah.
Meron yung ano doon, no? Cabinet.
Bakit ka nagtatagalog?
Ang hirap mag-Ilocano minsan eh.
Di, bakit hindi ka na nagsishib? Hmm? Ang puskol na ng barbas mo, oh.
Eh, siyempre, yung gutagan ko kanina.
Saan?
Ha?
Saan mo ginusto?
Doon sa ano, pader, di ba? Doon sa pader mo. <laughs>